Alert, alert, alert para sa mga kababayan natin gumagamit ng Bisekleta dito sa Japan at gumagamit ng cellphone habang nagbibisikleta dito sa Japan. Naku, mag-ingat na kayo. Huwag na kayong magse-cellphone habang nagbibisikleta. Noon nga nakaraang taon ay naitala nila ang pinakamataas na aksidente ng dahil sa pagbibisikleta at gumagamit ng cellphone habang nagbibisikleta. At ito nga ay naitala nila na nasa 327 cases. Kaya nga ngayon ay pinatutupad na ng pulis ang blue ticket o ang pagbibigay ng ticket na ito para sa matindi or malubhang paglabag sa batas trapiko ng pagbibisikleta. At ito nga guys, ang magiging fines ninyo o multa ninyo once na nag-commit kayo ng violation sa pagbibisikleta. Halimbawa na lang, kayo ay nahulihan na gumagamit ng cellphone o nakikinig ng music or may kausap sa cellphone habang nagbibisikleta, ang multa nyo dito ay nasa Ichimang Nisen yen. Ichimang Nisen yen guys ang magiging multa ninyo. At kung kayo naman ay mahuhuli ng pulis na gumagamit ng o may earphone sa tainga o may hawak na payong habang kayo ay nagbibisikleta, ang magiging multa naman ninyo ay nasa 5,000 yen. At kung kayo naman ay mahuli ng pulis na hindi tumitingin o hindi nag stop habang naka-red ang stoplight, ay nasa 5,000 or 5,000 mismo ang inyong magiging multa. At kung kayo naman ay mahuli ng pulis na may kaangkas habang nagbibisikleta, ay 3,000 ang inyong magiging multa. Napakamahal guys at mayroon pa kayong magiging violation na blue ticket. Mahirap nga ang magkaroon ng violation dito sa Japan. Alam nyo na, mendokusai o napakahirap o abala para sa atin ang magkaroon ng violation. Kaya iwasan na natin ang paggamit ng smartphone habang nagbibisikleta dahil mahal na ang multa, may kaso ka pa. Yun lang guys, thank you for watching.